Ito mga kajuit, ah, kauuwi ko galing sa trabaho at uh, diretso na ako kila ano, Sandy at uh, Sunny. Yan, may dala akong tubig at saka pagkain nila. <laughs> Ano? Ala, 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 ala. Ala, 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 ala. Uy, antayin niyo ako doon. Oh, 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 oh. Nasa lubong na sa Daddy Juit. <laughs> Saglit lang, saglit lang. Ano? Ano? Oh, oh, oh. Pagkain. <laughs> Tuwang-tuwa sila. Wait lang, wait lang. Oo, oo, oo. Sasampa pa sa bike ah. Opo, opo. Punta na doon. Punta na doon. So, ito yung uh, mahirap mga kajuit sa pagbablog ng uh, walang gamit. Dahil uh, yun nga pong aking uh, tripod is nasama po doon sa nanakaw. Pati na rin yung aking uh, wireless na microphone. So, halina kayo, halina kayo, halina. Grabe, nakakatuwa sila. Oh, bakit inagawa mo na naman si ano? Ah, dito, dito. Mm, dito na, dito, dito. Mm, mm, mm. Ang away nitong si ano, ni Sandy. Ha, si Sandy. Babae ba? <laughs> Ito ba si Sandy? Ah, ito. Si Sandy nga po itong black. Oo, di ba? Laki na, malalaki na sila. Oh, iwan na kayo ha. Oh, wala na mag-away-away. Kumain ka na doon ano. Actually ano mga kajuit, oh, tingnan nyo naman yung katawan nila. Kahit na once a day ko lang din si ano napupuntahan dito. So abangan natin yung kanilang uh, paglaki. Bukas paliguan ko kayo. Bye bye. Diyan lang kayo no. Bukas na naman.